Yan, ito na yung part natin ng Honda Beat mga sir na pinagawa sa iba. After 2 days, sumabog yung makina. Yan, babali, assemble na natin. Ito yung block na sumabog mga sir. Yan, yan, yan. Ito. Yan, yung sa nag-comment sa akin dito kung papa-resleeve ba daw. Para sa akin, kung gagastos lang din ng malaki sa resleeve, kasi papalitan to, medyo magastos. Kung konti lang din naman difference dun sa sinasabi niyong pa-resleeve, mas magandang bago na lang kasi nasa 2.6 lang yung presyo nito. Kung magpapa-resleeve ka, tingin ko parang ang hirap gawin to, resleeve. Saka bibihira kasi yung gumagawang ganun. Karamihan dun sa mga big bike. Sa mga big bike yun, tapos sa mga sasakyan. Tapos ito yung mga piece ang kailangan natin. Itong sigunyal, ito. Ayan. Galing sa akin yan, para makatipid-tipid naman si sir. Kasi babae na kasi yung gagamit niya itong motor na to. Ayan. Bumaluktot. Pero andito na rin yung pin, saka yung valvula. Ayan, pero i-regrinding compound pa natin. Importante, ma-assemble muna natin to. Ayan. At asan na yung bearing nito? Ito. Ito yung sigunyal bearing. Ito yung gagamitin natin. Pero ipipress natin yan. Yan. Goods na goods to mga sir. No problem to. Minawarantihan ko pa nga yan kapag galing sa akin. Tapos ito yung bagong block natin. Yan. Okay. Lagay mo na yung bearing ng sigunyal. Para mailubog na natin. Kapag naglulubog naman kayo ng sigunyal, huwag niyo kakalimutan yung mauuna yung timing chain. Mauuna yung timing chain kasi kapag nahuli yan, tatanggalin niyo ulit yung sigunyal na bago. O ilulubog yung sigunyal. Yan, siyempre si Kapulong ang babanat niyan, alias pip pip pip. Ayan, okay, nailubog na natin yung sigunyal. Kapag ka hindi nyo ginamitan ng butane yan mga sir, hindi nyo po maipapalubog yung sigunyal na yan. Kaya kailangan pinapainitan. At ito na nga yung kanyang piston, bagong-bago din, pati yung pin na isa sa dahilan kung bakit nasira yung motor na to. Kasi nakalimutan yung piston pin lock. Yung sinasabi kong piston pin lock, patingin ako ng piston pin lock. Isa. Yan. Ito yung piston pin lock mga sir. Ito. Napakaliit lang to, pero kapag ka ito yung hindi nyo naibalik, ang daming sisirain ito. Yan. Kaya dapat lagi nyo i-double check to. Ba? Bukas nga ako kalagi eh.
Yes, Boss Mike. Gastos yun pag may pera ka. May pera, ano naman sa'yo yun?
Oh, ang apprentice ni Boss Mike. Ito.
Baka mamaya,
Pamilyar ko Unan, 1 litro yun, di ba? Pag meron kayong ganun doon.
Yan, i-double check nyo lagi yung piston pin lock. Yan, dapat meron yan, kabilaan. Yan, tapos yung dowel ng crankcase natin mga sir, huwag nyo kalimutan. At ayan na nga, lalagyan na natin ng ano, gasket silicone.
Ano ba? Hindi mo napantaran yan.
Okay, yan mga sir, nakatayo na yung makina, nailagay na natin yung block. At tapos, dahil nga bago yung kanyang valvula, intake saka exhaust, matic po yan na kailangan natin siyang i-regrinding compound para maglapat kasi galing sa, ano yan, sa pagkaumpog ng piston saka yung ano, valvula. Kaya kailangan natin siyang i-regrinding compound na parang ganyan. Yan, bali na yung ginagamit natin para kahit pa paano mas mabilis. Yan, regrinding compound muna natin, tapos hugasan natin ng dalawang beses ng gasolina yan. Kailangan matanggal natin yung ano, yung grinding compound. Okay, ito na mga sir, ilagay ko na yung tensioner. Tensioner yun pala. Yung chain guide, tapos yung dowel. Ayan, kabilaan po yan. Dapat meron yan. At huwag niyong wawalain yan mga sir. Kasi yan po yung kanyang trabaho ay mag-match or magpantay yung block to head. Kaya huwag niyong wawalain yan. Tapos yung gasket, ayan. Dito naman sa gasket dito mga sir, dahil hindi naman siya gumagamit ng coolant, pwede niyong lagyan ng gasket po yan. Pero wag lang makapal. Pero mas gugustuhin ko pa rin yung bago ilalagay natin na gasket dyan para hindi siya masagwan tingnan or hindi pangit tingnan. At ayan, ilagay ko na rin yung valve seal. Tapos na rin itong nahugasan dalawang beses kasi nga gumamit tayo ng carbo, ano, yung kwal pala, nung kwat. Tawag doon, kalimutan ko na pag nakikita kita partner eh. <laughs> Yung ano pala, grinding compound. Ayan, ito na yung bago natin ding ano, valvula. Dalawa yung pinalitan natin kasi ano to eh. Bumaluktot. Nagsalubong yung piston saka valvula.
Lining.
Ayan, ito mga sir, nalagay ko na yung cylinder head niya. Naigpitan ko na rin yung apat na stud nut. Tapos dito tornilyo. Tapos ito, hindi ko pa naigpitan dito. At kapag ka once na ganito mga sir, Honda Beat yung gagawin ninyo, mas magandang i-feeler gauge nyo muna o ibalik nyo muna tong head niya dito, saka nyo siya sukatan. Huwag nyo susukatan ng nakatanggal to kasi magkaiba to sa Honda Click tsaka sa ibang motor. Ito, naka-timing to, kaso ito sumikip lalo. Kaya dapat nakakabit na siya saka kayo mag-feeler gauge. Kaya susukatan na rin to, 12 saka 18 sa baba.
Ay, di ba?
Okay, ito, naibalik ko na rin yung cover niya mga sir. Nasukatan ko na rin siya ng valve clearance, 12 saka 18. Tapos, huwag niyong pagbabalik rin yung rocker arm na intake saka exhaust. Patandaan niyo dyan, pag I, intake, pag A, yan yung exhaust. Kailangan sakto po yan mga sir para hindi umingay yung makina natin. Tapos panggilid na lang, saka yung oil seal niyan, kaso walang oil seal si sir, kabilaan, at least meron naman ako niyan, kaya ilalagay na natin. Tapos dito, yung cover dito, ayun, wala na yung cover niya. Tapos tambucho lalagay na natin para maisalpak na natin sa chassis niya. Okay, ayan mga sir, nabuo na natin yung makina, pinagsama na natin yung kanyang chassis. At meron tayong isang, ayan, may, ewan ko kung kanino yan.
Guys, huwag nyo kalimutan magpagawa. Tandaan nyo, hindi puro sakay lang ng motor.
Tapos, ano pa?
May isang pogi.
Baka gusto mong manawagan na, manawagan ka na. Baka uwi ka na ng probinsya nyo, baka
Guys, may mag-i-sponsor dyan, oh.
manawagan ka na. Uwi ka ng probinsya. Ayan, naibalik na natin or napagsama na natin. Ilalagay ko muna yung mga sensor, throttle body, air cleaner box, pati magneto. Yan, ilalagay mo nga rin lahat. Saka maya, testingin natin paandarin. Kasi meron pa tayong gagawin. Gagawa pa tayo ng front brake, yung kanyang repair kit dito sa master. Yan, balik ko muna yung, ano, yung mga throttle body, saka mga sensor. Tapos paandarin natin. Okay, ito na mga sir, bali na natin. Ibalik na natin yung mga throttle body, magneto, airbox. Kulang na lang talaga dyan yung mismong plastic parts ng ano, cooling system ng block. At kinalkal din natin to dahil nagpalit din tayo ng battery kasi sira na yung battery nito. At sila din ang bumili niyan. Na-change, nalagyan ko na rin ito ng langis. Tapos ititestingan natin paandarin siya ngayon. Okay, ayan, maandar na siya mga sir, oh.
Ayan. Mapapansin nyo kasi dito mga sir, hindi ko pa binabalik yung kanyang panggilid para maiparinig ko sa inyo na yung kanyang makina ay tahimik na. Kasi yung pulley nito mga sir, may problema. Kaso nga lang, wala pang budget doon sa panggilid, sa pulley. Kaya yung kung ano yung andun sa panggilid niya, yun pa na ibabalik natin. Sila na lang daw bahala magpalit ng pulley daw nila. Sila na magkakabit. Kaya papansin nyo, tahimik na tahimik na yung makina niya. Yan, galing po sa akin yung sigunyal na yan mga sir. Yan. Ako na rin yung nag-alay niyan. Kasi nag-aalay na rin ako mga sir ng sigunyal. Ako na rin gumagawa niyan. Yan, purpose ko sa mga customer ko makatipid. Kaya kapag ka, ano, meron akong sigunyal, yun na lang yung binibigay ko. Kumbaga, pinabayaran ko din siya para kahit papaano, sipagin ako uli na gumawa ng mga ganyan. Kumbaga, example mo yung sigunyal, nagkakahalaga po yan sa Honda ng 4, 4.5, 4.8, 4.9, ganyan yung mga presyo. Sa akin, binibigay ko lang siya ng 1.5. Yan, 1.5 to 2,000 to 2.5, yun yung ganun ang presyuhan ko. Pero lahat po yun, original po yun. Hindi po siya, kwan, yung replacement, original din po yun. Yan, goods na goods na. Kulang na lang dito yung upuan, panggilid, tapos tapos na. Yan, tahimik na tahimik na yung makina niya mga sir. Ito, nag-negative na to mga sir ha. Kumbaga 100 plus mahigit na to. Nagwa 140, nagwa 150 ganyan. Yan. Hindi po yun totoo yung mga sir, yung after 2 days change oil. Hindi po yung totoo yun. Depende na lang kung click yung motor ninyo, naghalo yung coolant, gusto nyo malinisan kaagad, yan, pwede yan. Pero ito, hindi. Kasi bago naman yung langis niyan. Ang pinapayo ko lagi dyan, 500 to 1,000 km. Change oil. Yan. Babalik na natin yung upuan, panggilid, tapos okay na yan. Yan, goods na goods na, maandar na yan. Pwede lang makuha yan bukas nung may-ari.